Good morning! So, hindi natin maano yung tanong ni ma'am. Sabi niya, ilang taon na kami ng asawa ko. Since kami nag, um, nag-together, nanakit na ba yan si Papang Kano sa akin? Or nagsisigaw, ganon. So, ayun na nga, sasagutin natin yan. Pero unang-una sa lahat, magkape muna tayo. <laughs> Para mayroon tayong, uh, ano, lakas magsagot ng mga tanong. So, gagawa tayo ng kape. Nag-prepare na pala si Papang Kano ng kape. Ito. Nagawa na lang ako ng yung milk at saka lalagyan natin ng gatas. Papa, where is the milk?
I can't imagine that they're going to uh, say that this kind of challenge is okay. So I think they're gonna look at it less as an abortion case, more as a pharmaceutical case, and uh, and a challenge like this.
It's the gas.
Um, and that may have, you know, any number of election benefits as well.
So, ito na nga.
So, you know, I think there are a
Um, sasagutin natin habang tayo ay nagkakape.
very, very
Nagtitimpla ng kape. Mm.
could survive hearing today and lawsuits.
So, dito tayo. Um, actually, um, since nag, ano kami ni Papang Kano, nagtagpo kami ni Papang Kano, no? Doon mo talaga yan makikilala kung paano siya makikitungo sa'yo, kung paano ka inaalagaan, no? Diba? So, so nag-uyab-uyab pa mo, doon mo yan makikilala kung paano siya, paano kanya uh, pina, pinaalagahan, paano ka pina, pinatutunguhan ng asawa mo. Kahit mahirap tayo magtagalog, kailangan natin magtagalog. So, doon mo yan makikilala talaga ang tao, kung paano yan siya, lalo magsasalita. May pinagtataluhan kayo, uh, ga, gaano siya ka, ano, hindi siya mapasigaw, hindi siya, hindi siya, na, never siya magsakit sa'yo ng salita, ganon, yun. So, since sa awa ng Diyos, six years na kami, no? Six years na kami ng asawa ko. Kahit minsan may pinagtataluhan kami na talagang ako yung bibig ko na putak ng putak. Like, pagsalitaan ka ng masama, never talaga yan. Pagsalitaan ka ng kung ano-ano pinagsasalita, yung mga words na mapasa, ma, masasaktan ka, na hindi na talaga magawa. Or yung mga words na, or something, sasaktan ka, nadadapatan ka, na hindi na yan talaga nagawa. Yun.
So, yun lang talaga pinapasalamatan ko na binigyan ako ng tao na ganun. Oo. Na hindi siya ma maano sa yung bibig niya. Kung bibig din ako ng bibig, hindi siya mabibig din. No? Tahimik lang siya. Minsan, tinatry ko talaga na mag-English ako na aawayin siya. Hindi talaga siya susukol sa iyo, dahil. <laughs> Hindi siya susukol sa iyo dahil ayaw naman talaga ng gulo. Yung pinakaayaw niya yung mag-away. Ayaw talaga ng ganun. Kaya minsan, yung alam niya na makakairita sa akin, hindi niya yan magsasalita. Hindi niya magsusumbong. Ikikip na lang niya para walang gulo daw. Kaya ganyan sa Papang Kano. Sa tanong mo, maraming salamat sa tanong na nasaktan na ba ako ni Papang Kano or nadapatan na ba or nagsalita si Papang Kano ng masama sa akin kung ano-ano. Wala talaga yan. Naku, kahit bugbugin mo pa yan dyan, hindi yan gagalaw. <laughs> Pero minsan ako, alam nyo, sabi ko lang sa kanya, ang swerte ko sa kanya. Kaya, masas- nagsasabi dyan sa akin na kahit matanda na lang ang asawa ko, bakit ko pinapatulan? Bakit alam, alam nyo, ang asawa ko, sobra talaga yan, kahit ano ang ano niya, kahit matanda na siya, na sobra niya mga pagmahal. Oo. Maalaga sa asawa. Ganun lang, hindi ko pinapakita yung iba sa mga camera. Sobrang mapagmahal yan na asawa sa Papang Kano. Kaya, kung sabihin niyo na sinasaktan, matatakot ka kasi nandun ka sa lugar niya. Wala yan sa kanya. Magkaiba po ang tao. Kahit nga sa mga Pinoy, mayroong ganyan. Yung nananakit ng asawa. Oo. Sa mga Kano din, mayroon din yan. Lalo magsalita. O putak-putak ang asawa. Putak-putak din mga Kano eh. Hindi yan sila patalo yung iba. Pero ang asawa ko, experience ko, six years na kami, wala siyang ganon. Napakabait niyang tao. So, swerte ako sa kanya kasi yung bibig ko ganon. Kunti lang yung magkamali. Ganon agad. Pero siya hindi. Ayaw ng gulo. So, lilikas siya. Ang sarap ng kape. Yun lang ang story natin today. Hindi yan si Papang Kano, um, um, mapaano. Hindi yan si Papang Kano mama palaaway. Hindi yan pala bibig. Gusto niya i-fix niya agad ang away. Ganon. So, hindi yan siya mapalaaway. Hindi yan siya pananakit. Hindi yan nanakit.
Um, you know, having a matter of life and death
Maraming nagsasabi, mag-ingat ka dyan kasi andyan sa, sa ibang bansa ka. Sa, sa lugar ka ng asawa mo.
You know, some of the, again,
Kahit saan tayo ay mag-iingat kapag natunong ka sa asawa na isa talagang nananakit na. <laughs> Pero ang asawa ko hindi ho.
Doctors and their doctors are saying, we can't do anything to help you.
Saktan mo yan siya, hindi yan siya sa ano. Pero hindi rin ako ano. Yung iba yung sa akin, bibig talaga. Mm.
We're going to be, uh, we're gonna lose our, our ability.
Maraming salamat, guys.
You know, to, to